Mga tol, welcome back sa Double K TV. Dito sa ating channel, lagi tayong may mainit na boxing updates, laban analysis, at breakdown ng mga malulupit na bakbakan. Kaya kung di mo pa nagagawa, mag-subscribe ka na at i-hit ang notification bell para hindi ka mahuli sa balita. Ngayon, pag-usapan natin ang naging laban nina Arthur Villanueva at Bryan Mercado, isang bakbakang naganap sa Mexico na hindi naging pabor sa ating kababayan. Ano nga ba ang nangyari? Alamin natin. Mga tol, ito na ang nangyari sa laban. Sa Nogales, Mexico, isang matinding laban ang naganap sa pagitan ni Arthur King Villanueva at Bryan El Chilen Mercado. Pero sa kasamaang palad, hindi kinaya ng Pinoy veteran ang lakas ng batang Mexican fighter, at nauwi ang laban sa isang TKO victory para kay Mercado. Mula sa unang round, kitang-kita na ang agresibong estilo ni Mercado. Ang bilis, ang lakas, at ang sunod-sunod na kombinasyon niya ay nagbigay ng matinding pressure kay Villanueva. Kahit anong pilit ng Pinoy fighter na kontrahin ang suntok, tila hindi ito sapat para pigilan ang opensa ng Mexican warrior. Sa ikasyam na round, isang malupit na body shot at overhand right ang nagpasalampak kay Villanueva sa lona, pero nakita ng referee na hindi na siya handang lumaban kaya itinigil ang laban, TKO victory para kay Mercado. Mga tol, bakit hindi kinaya ni Villanueva si Mercado? Ito ang ilan sa mga dahilan. Bryan Mercado, mas bata, mas mabilis, at mas agresibo. Sinamantala niya ang kanyang reach advantage at walang takot na binomba ng suntok si Villanueva. Arthur Villanueva, bilang veterano, sinubukan niyang kontrahin at gamitin ang kanyang experience, pero mukhang hindi na kasing bilis ang kanyang depensa at reflexes. Ang laban na ito ay nagpapakita kung gaano kalakas ang mga up-and-coming boxers mula sa Mexico. Talagang hindi biro ang mga batang fighter ngayon. Para kay Bryan Mercado, paniguradong tataas ang kanyang ranking sa Super Bantamweight Division. Posible bang makita natin siyang lumaban sa isang title eliminator fight? Abangan natin yan. I-comment nyo sa baba ang inyong opinion. Salamat sa panunood, mga tol. Dito sa Double K TV, lagi tayong may fresh boxing updates kaya huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Kita-kits sa susunod na laban.